Malay mo.
Wala.
Everything happened. Talagang nawala yung mga S, no?
Everything happens for a reason.
Everything happened for a
Kasi hindi bali, igisa naman siya eh.
<laughs> Riso. <laughs>
Oo, wala.
Everything happened for a Ison.
Re, re-on.
Iso.
Re-on, re-on. Nawala yung S, no?
Rio. I miss you. Nangungulila ako sa pagmamahal niya.
Jola.
<laughs>
Jola.
Adik.
Tita, magsalita ka naman dyan.
Nagsasalita nga ako, hindi mo ako pinapakinggan.
Oy!
Ano, may sinasabi ka ba?
Ay, salita ka ba?
So, sorry, good.
Ang hina kasi ng boss mo. Laksan mo si Tay kasi lakas ng boss.
Hindi mo pa muna.
Tina
Si Jola, sino yung, sino yung nagpapangiti kay Jola?
Tita, na... Ah, si...
Ano?
nagpapangiti.
Oo.
Baka yung cleaner namin.
Ay.
Binata pa yung cleaner namin dito.
Ano pa, bro? <laughs> Fresh.
<laughs> And friends.
Fresh. Namumula, namumula na naman yung tenga ni Joey.
Friendly!
Tiyang nakareserve yung isa sa'yo doon. <laughs>
Ba't ang yun?
Masyado.
Ay, gusto mo yung bata-bata o yung medyo matanda-tanda na?
Yung may amoy.
Ay, wala silang amoy!
Wala silang amoy, <laughs> pero laki.
Aba, pinag-e-amoy niyo na?
Naubos na namin. <laughs>
Sininghot na nila. Kamusta benta niyo?
Ah, naka five thousand plus lang naman kami. Nung nag...
The whole, the whole day?
Oo. Ay, kasi nung last, di ba, dati nag-open kami Friday, Saturday, Sunday.
Ah, Jola. Whole day.
Nung Monday, last Monday, three thousand lang. O, di ba?
Pero nag pero nag pero nag-increase tayo sa ano last week.
Si Sir kaya, na-shock sa benta namin. Every day, nag-increase yung sales namin.
three thousand lang last week. Ma- ang maganda lang kasi pag Monday nag-i-increase yung sale namin.
Mhm.
Monday lang.
Hindi, lahat.
Hindi, lahat gaya nung nung
<chuckles>
Kino-compare kasi namin.
mali lang. No, gaya nung Sunday, two thousand lang kami. Kag- Kagabi naka four tayo.
Mm-mm. There's a, ano,
two thousand the whole day? Whole day yun, four thousand.
May may pag-asa.
yeah, may pag-asa.
Anong pag-asa?
At saka, based sa mga opinion ng mga customer, we have a good customer service.
Ano?
Ay, wow.
Ah, uh, diba?
Char.
Kapa.
Char.
Alam mo ba ang naa-amaze sa amin yung mga customer namin?
Yeah. Ang, ang cute doon namin doon. Pati, at, at pati daw sa uniform namin. Mukha
Char.
Talaga.
lang kami six lady. <laughs>
<laughs> Para flight.
Oo.
Pala.
Sabay-sabi pa nga, ah, you can speak uh, French now.
Yeah, of course.
Pala, pala, pala.
Akala nila mga ano kami, mga fluent sa French.
<laughs> Kinakausap kami ng French.
French. Oo, pag sabi mo, hi ma'am, bonjour. Ah, comment sa libo, mga gano'n ng mga padali. Como saba? Yes, madam. Yes. <laughs> Ha? Nakatutula na lang, ha? Ay, gano'n na lang.
Ang sarap naman ma-engage pala.
Da
Or only greetings. Only greetings, you know?
Tsaka ano ba? Move on na tayo sa engage status lang para kasi Sir Suresh eh.
Hindi. Alam na si Sir Suresh na engaged na siya eh. Sabi pa ni Sir Suresh, sabi ni Sir Suresh, bakit na nag-engage?
Hindi ako maka-move on, eh. Kasi kasi inunahan mo ako, eh.
Oo, si Sir, sabi, kinakantsawan pa niya ako na celebration daw. Sabi ko, sir, sorry, that's what is status only. I will tell you soon, sir, ha? <laughs>
Sabi niya, hi, how you become engaged? He's in where? Washington? And you're <laughs>
Kaya, yeah, only on chat? Kasi that's the only status yun na nasagot ko eh.
ano, ano, sabi pa na, sir, where is the ring?
Oo. Oh, dito si sir, nakikialam.
Hindi mo kinuha yung ring dito, yung binig, yung pinakita ko kay Achi.
Pag uwi ko ng Pinas, oh, sir, yan yung ring, char. <laughs> Taylor eh.
Di ba may pinakita ko sa yung sing-sing chi?
Si Chang.
Parang bala na. <laughs> Yung bato parang bala.
Sarap palang mapunta ng Dubai.
Parang hindi, parang hindi kayo makapagsalita.
Pa parang dadami yung sasabihin mo.
Oo.
Dumadaldal, eh, 'no?
Oo. Nagiging hyper, nai-engage.
Siguro energizer energizer ang kinakain niyo.
Ay, masarap kaya ng ulam namin palagi.
Ang daming feeds.
Ikaw ba na may, may chef na Jude?
Oh, ba, ay wa.
<laughs>
Nakapizza pa kami palagi.
May pizza pa kami lagi.
Ang, ang breakfast namin laging rice with French toast.
May French toast, no?
Oh, diba?
Di ba bongga?
Bongga ang posting niyo niyan.
Ah, uh, hayaan mo na, hayaan mo na yung posting na yan.
Ay, hindi.
Saan ka maghapunan na main course ang ipapakain sa'yo? Oh.
Yung pala expired na.
Kaya sabi ni sir, nobody uh, stop consumption, ha? Because all your food is good. <laughs> Walang stop consumption. <laughs>
Kaliwali na ang croissant.
Ay, naghahanap siya sa
Oo, wala.
Di ba wala nang stop consumption? Ilang araw.
Kasi alam mo, may kumukuha. Pag nakita yung pagkain, ay, be, babalik ko na yung croissant.
Wal wala walang effect kay Chang, oh. Mga pinagsasabi niyo walang effect.
Chang, nasa ang... Ay, Chang.
Ma masama pa rin masama talaga.
Chong. Chang, Chong. Ito yung picture mo. Bakit wala ka ng picture?
Tulog na to sa Isel?
<chuckles> Pinatulog niya.
Chang, ano ba? Lagi ka nagtatago dyan.
Ano ba?
Kayla.
Anong gagawin ko? Anong gagawin ko? Hindi niyo hindi mo ba alam sa sobrang tensyon ko, eh, dinugo ako.
Be happy. Ila. Nagasang ka na agad.
Oo.
Chang, dalawa yung kumot mo. Ano ba yan?
Mm-mm.
Oo.
Lamig na lamig ka dyan?
Yes. Dalawa kumot ko.
Ay, pag nagpunta ka dito, tatlo na yan.
Okey lang.
Marami naman akong kumot, eh.
Oh, di ikaw na nga.
Naiinis ako kasi 'pag madami naman akong dadalhin papunta ro'n.
Mag, mag-stop, may wala ka bang stop over, te?
Ah.
Sa Singapore. Dadaan akong Korea.
Di ba pwede mag-stop sa Alcosis?
Dadaan akong Korea.
Oo nga, mag mag-stop over ka sa Al Qusais, Sultan Tower, five oh one,
Saan 'yan?
five zero one?
room number one. <laughs>
Ah!
What is that?
Di ako maka-relate.
Room namin, ano ba?
Ano yan?
Yung room nila.
Address!
Pumunta ka doon sa ano, Al Qusais, at the back of Emirates, uh, driving in front of Apple.
Driving Institute. In front. Back off. Back, back tayo. You know, back tayo.
Apple, abak pala.
Ah, na dina-direct mo na ba ako sa place niyo?
Apple. Oo, kasi syempre doon ang next destination mo eh.
Oo.
Pag Michelle, ganun daw yon From Marina to Al Ain, Al Ain to Dubai. And Dubai to, oh, doon na tayo sa ano, Pilipinas. <laughs>
Ano ba? Hmm.
Ano ba? O sige, ayaw mo Pilipinas, doon na tayo sa Canada. Unahan natin si George. Kaya, kaya.
<chuckles>
Tita, ikaw, magsalita ka naman dyan, oh.
Ah, hindi ako tulog.
Tulog ka na ba? Sabi ko, si tita, hindi itay.
Ah.
Ay, ako ba? Nakikinig na ako sa inyo.
Wala kang news, tita, palibasa na. Ano? <laughs>
Diba sa ano? Ano?
Tsaka tingnan mo sa Ate Jula.
Adik lang, eh.
<laughs>
Si Tsaka napabangon.
Ang hirap, ang hirap, ang hirap pagpigil ng tao, baka uutot kayo dyan.
Wala na, wala na pang...
Pasensya ka.
Ate, palabas nga ng pang welding.
Hmm.
<laughs>
Si Ate Michelle.
Jola, adik ka din.
Palabas nga ng pang welding at tayo magwe-welding muna. Kasi may sore eyes ako, hindi ko matake yung shades na puti ang gilid.
Ay.
So, ito na yon. O, kala mo ha? Sige ka. Sige ka na, magsalita ka ngayon.
Alas
Si Chang, nasa na si Chang?
Ang ingay-ingay mo kanina.
Hinahanap niya yung shades niya.
Hmm.
Nasa na si Ate Michelle?
At soft drinks ang iniinom. Sis, ito ng tubig.
Adik talaga 'tong tatlong ito.
Soft drinks ang iniinom eh, oh. So, basa mo ba yan? Dapat hindi, papaawag ko kaya to kay ate.
Al <laughs>
Yung dalawa.
Ay, yun pala nagiging ano, napupunta sa
Ay, sarap ng tsak ka.
Ayun na, naka-shade na si Chang. <chuckles>
Tiyang pabaon daw sa'yo.
Ate, ito na yung para sa'yo, pabaon ko tubig.
Al in al in yung tubig mo. <laughs>
Yamot.
Inasa.
Ganyan ko talaga siya ha, hanggang hindi tayo matapos. <laughs>
Ay, mag-shade ka na natin.
Kunin niyo kasi
Magpasalamat ka sa sponsor natin.
Ay, ko
Ayan, pasalamat ka.
Hindi mo ba alam yung araw na yan ay ano, nakamatay na?
So, mas healthy ang Al Ain.
Anong arwa-arwa ka dyan? Alam mo ba ang arwa is uh, product yan ng Coca-Cola?
Coca-Cola.
Oo, kaya di, pero kaya na ano?
At ang Coca-Cola, <laughs> Coca-Cola.
Coca-Cola.
<laughs> Kokaloka.
Coca-Cola.
Kakaloka.
Ang Coca-Cola?
Ang Coca-Cola
Kokaloka.
Ay, nakakaloka.
ay galing yan sa ano. Okay, magdadalang ngayon dyan at nang matatapos na kita.
Si Ate Achi, pagdating ko ng break shift kanina naglilinis ng kuko. Pagdating ko dito, <laughs> naglilinis pa din ng kuko. Parang nung first day lang namin, natulog ako naglalaba.
Teka, dapat ako ang nasa una.
Paggising ko naglalaba.
Kasi ako ang ano.
Ganun din daw yung itsura.
Wala.
Adik.
<coughs> Inuubo ko, Jola.
Adik talaga si Jonah, siguro may boyfriend ka na, 'no?
Oh, kunwari, nag-alala.
Tawa ka ng tawa.
Di pa. Ay, kasi na siyang.
Pakilabas nga ng yellow kong damit na meron ding nakasulat. Ano naman itong unang
Aray ko. Aray ko.
O, di siyang tumatawa ka na ngayon. O. Naka.
Nakakasilaw.
Ay ko, sumakit yung lalamunan ko.
Ito yung na na-receive ko doon sa ano, sa Marina, pang welding.
Hindi, para mas maganda pareho.
<laughs> Oh! <laughs> Like? Ala!
Ah, dali na, picturean nyo, dali.
Wait.
Saan yung snap? Dali na, picturean mo.
Teka, teka.
Wala na nag-hang yung ano niyo.
Katulad din kami ng pwesto niya.
Nag-hang.
Ano ha?
Yung camera niyo nag-hang.
Sabi namin, kumikibulan.
Nag-hang dito.
Ay, bakit nawala si Tita Digla?
Nagbanyo.
Pakibilis. At ang mga artista hindi pwede mag
Wait.
Ay, nawala na kayo.
Nag-hang nga sila.
Naghang ang hyper.
Nawala ang kulangot.
Nawala yung mga taga Dubai.
Babalik yan.